Ako nga pala si Marvin Agno ng Tanay Rizal, fifteen years na nagmamangga. Ang tsetse fly ay isang worst enemy ng ating mangga. Ah, malaking epekto ito sa aming pagmamangga nang ito'y dumating since, ah, naranasan namin ng two thousand fifteen hanggang two thousand eighteen is ito ang kalakasan ng kanyang pag-atake at sobrang naka-epekto ito sa aming production. Bumaba yung aming ani at ang quality nito ay medyo pangit. Ah, sa merkado, mahirap din siyang ibenta. Ah, nung hindi pa kami tinatamaan ng kurikong, ah, sa isang farm, ma-harvest ako ng five thousand, ah, five thousand crates. Ah, ito'y nung tamaan ay halos fifty percent, tapos low quality pa. Ah, naipakilala sa akin ng Oberon Speed, two years ago siya. Ginamit ko ang Oberon Speed sa hugas siya, ah, thirty-two to thirty-nine D A P I. At ang dosage nito ay one hundred milliliters per two hundred liter. Simula nung magamit ko ang Oberon Speed, ah, nagkaroon siya ng parang breaker do sa aking mga dating mga ginagamit at nag, yung resistant bumaba kaya medyo tumaas ang aking harvest tapos ang quality niya gumanda. Hinihikayat ko ang, ang kapwa ko manggero na gumamit ng Oberon Speed dahil ito'y napatunayan ko na mabisa at magaling pagdating sa tsetse fly.
Tatak Bayer Flawless Mango.